So yun, maulan na araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, dahil maulan nga ngayon at malamig yung panahon, abay kasarap naman talagang magluto ng ganito. Pinangat na ayungin sa bawang with dahon ng ampalaya. Bagay na bagay talaga to sa malamig na panahon at lalo na sa mga bitter dyan. Napakasarap naman talagang luto to, asin lang, bawang at dahon ng ampalaya. Pero kapag natikman mo to, grabe na pagkakasarap. At kapag ito ang natikman mo, anong masasabi ng masalimuot mong pag-ibig? At kaya naman ito ang niluto ko dahil dito sa Talim Island kapag ganito ang season, maraming nagkalat na ligaw na ampalaya dito sa Talim Island. Umakyat ka lang ng bundok, makikita mo talaga nagkalat yung mga ligaw na ampalaya dito. Madali lang hanapin to, hindi katulad ng pag-ibig na kahit saan mo na hinahanap, hindi mo pa rin makita. Kaya naman yung pag-ibig mo, mas mapait pa dito sa niluluto ko. Kaya naman ano pang ginagawa mo, maghanap ka na ng ayungin at magluto ka na ng tulad ng ganito. At sinisiguro ko kapag ito ang natikman mo, magiging masaya ka sa buhay mo. At kapag ito ang natikman mo, hahanap-hanapin mo ang tamis ng ampalaya na inilagay ko. Pero bago yan, shoutout kay Idol Michael Sinampaga from Muzon, Taytay Rizal. And shoutout din po kay Lorna Brucal and Enzo Brucal from Marlon Medrana Brucal. Shoutout sa inyo. Shoutout nga pala kay Yani. O minsan pasyal ulit ako dyan. Ingat kayo. God bless. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. Kung umabot ka sa video na ito, huwag mong kalimutan i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan aabot ang video na ito. So yun lang mga idol, ako si Talim Island Pride. Paano ba yan? Kakain na. Let's go!